America, nagnakaw ng dalawang helicopter sa kasagsagan ng digmaan na naiwan ng mga Libyans na gawa at pagmamay-ari naman ng Soviet Union. Bakit ito ginawa at bakit ito ninakaw ng U S? June eleven, nineteen eighty-eight, dalawang U S M H forty-seven Chinook helicopter ang lumipad papunta sa bansang Chad. Papunta ito sa Quadidom Airfield na dating kontrolado ng Libya. Pero dahil sa matinding sigalot na naganap sa lugar, napilitang lisanin ng mga Libyans ang airfield kung saan naiwan nila ang kanilang mga high-tech na kagamitang pandigma na siyang naging target naman ng U S Army para makuha ang pinakabagong helicopter ng Soviet Union na naiwan ng mga Libyans sa lugar. Ito ang Operation Mount Hope three, ang pagkuha ng U S Army sa high-tech Mil M I twenty-five helicopter ng Soviet Union. Nagsimula ang lahat ng ito noong nineteen eighties nang magkaroon ng hindi pagkakaintindihan ang Libya at Chad dahil sa isang lupain na nasa Sahara Desert. At ito ay ang Oasis Strip kung saan napag-alaman na may makukuhang langis dito at mga mineral. Kaya naman ang dalawang bansa na ito ay nag-aagawan kung kanino mapupunta ang lupain, sa Chad ba o sa Libya. Sa pagkakataon na ito, ang Libya ay sinusuportahan ng Soviet Union para kalabanin ang bansang Chad. Ang Soviet Union kasi ay nagpapalawak ng sakop at kakampi sa Central Africa. Sa panahon na ito, ang Libya ay nagpadala ng mga aircraft para bombahin ang Chad at ipakita na handa sila sa magaganap na digmaan. Samantalang ang Chad ay sinusuportahan naman ng France kung saan nagpadala ito ng mga militar na kakalaban naman sa Soviet Union. Si Muammar Gaddafi naman ang kinikilalang pinuno o hari ng mga Libyans noon at isa rin sa mga dahilan kung bakit nagkaroon ng hindi magandang samahan ang Chad at Libya. Dahil nang maluklok ito bilang pagiging pinuno, lagi niyang sinasambit na sa mga Libyans ang isang parte ng Sahara Desert at ito nga ay ang Oasis Strip na nasa Chad-Libyans border na nasa ilalim naman ng kontrol ng bansang Chad. Gustong makontrol ni Muammar Gaddafi ang lugar na ito dahil sa mga resources na maaaring makuha. Ang Oasis Strip na nasa northern Chad ay may sukat na forty-four thousand square miles o one hundred fourteen thousand square kilometer sa gitna ng Sahara Desert na nasa pagitan naman ng border ng Libya at Chad. Kahit nasa gitna ito ng disyerto, pinag-aagawan ito ng dalawang bansa dahil sa mayaman ito sa mga oil at uranium na talagang malaki ang maitutulong sa isang bansa.
nineteen eighties naman nang sinimulang suportahan ni Gaddafi ang isang Front de Libération Nationale du Chad, isang terorista o grupo na nasa loob ng Chad at balak pabagsakin ang gobyerno ng Chad. Ang lahat ng ito ay suportado naman ng Soviet Union. Ginawa ito ng Soviet para mapalawak ang kanilang impluwensya sa Central Africa. Nagpadala ito ng mga high-tech na kagamitan pandigma sa Libya, kasama na ang Mil M I twenty-five helicopter na sa mga panahong iyon, ito ang pinaka-advanced na helicopter sa buong mundo dahil sa sobrang bilis nito sa himpapawid. May dalawang massive turbo engine at gawa ito sa titanium. Higit sa lahat, kaya nitong magdala ng apat na air-to-air missile. Patuloy na sinusuportahan ni Gaddafi ang rebelde sa Chad at habang ginagawa niya ito, pakunti-kunti niya nang nasasakop ang Ozo Strip. Dahil busy sa pakikipaglaban ang Chad sa kapwa nilang Chad, sinamantala ito ni Gaddafi para kunin ang mga resources sa Ozo Strip at di kalaunan napagtanto ng mga Chad na niloloko lamang sila ni Gaddafi. Kaya naman ang mga terorista at gobyerno ng Chad ay nagkaisa para palayasin ang mga Libyans. Dito na pumasok ang France at U S para tulungan ang Chad sa kanilang pakikipaglaban sa Libya at Soviet Union. Sa mga sumunod na taon, nineteen eighty-seven, bumagsak na sa kontrol ng Chad ang isang Air Force Base ng Libya at ito ay ang Quadidom Airfield. Matapos ang matinding bakbakan sa lugar, napilitang lisanin ng mga Libyans ang Quadidom at dito naiwan nila ang mga military equipments. Kasama na dito ang pinaka-advanced na helicopter noon. Dalawang Mil M I twenty-five helicopter ang nakuha ng France at Chad. Dahil dito, ginusto din ng U S especially ng C I A ng Amerika na magkaroon sila ng ganitong klaseng helicopter para malaman kung paano ito ginawa at ano ang kapasidad nito sa digmaan. Kinausap ng U S ang Chad at sinabi na gusto nila ng Mil M I twenty-five helicopter at kung papayag ba sila na ibigay sa kanila ang isa nito. Tumagal ang diskusyon at pag-uusap ng dalawang bansa at bandang huli pumayag din ng Chad na mapasakamay ng U S ang isa sa mga advanced na helicopter noon. Ang plano, ang M H forty-seven Chinook Transport Helicopter ng U S ang siyang kukuha sa Mil M I twenty-five helicopter mula sa Quadidum papuntang Amerika.
April nineteen eighty-eight, bago mangyari ang lahat ng ito, nagkaroon muna ng training sa Fort Campbell, Mexico, magmula sa mga sundalo at kakaharapin nila sa border ng Libya at Chad para makuha ng maayos ang Mil M I twenty-five helicopter o Hind. Dito ay pinadala ng U S ang kanilang mga espiya para pag-aralan ang ruta kung saan maaaring padaanin ang helicopter dahil baka pag nakita ito ng mga Libyans, bombahin ito ang Soviet helicopter para hindi na mapakinabangan pa ng U S. At yun na nga, matapos masecure ang lahat, pinadala na ng U S ang kanilang Chinook helicopter. Kaya noong June eleven, nineteen eighty-eight, dalawang U S M H forty-seven Chinook helicopter ang lumipad papunta sa Quadi Dome ng hating gabi para hindi makita ng mga Libyans. At nang makarating ito sa Quadi Dome Airfield, agad nilang tinali ang pakay nila at binyahe naman papuntang N'Djamena Airfield. At magmula dito, sinakay naman ito ng higanteng aircraft papuntang Amerika at masimulan na itong mapag-aralan o ma-reverse engineer para makopya ang pagkagawa dito o makagawa ng mas advanced pa at manguna ang U S sa larangan ng teknolohiya. At ito ang tinatawag nilang Operation Mount Hope, ang pagnakaw ng U S sa isang Soviet helicopter na tinaguri ang pinaka-advanced at malakas na helicopter noong nineteen seventies to eighties. So ayun, dito ko natatapusin ang pagkukwentuhan natin. Maraming maraming salamat sa pakikinig mo. At syempre bago tayo magtapos, shoutout muna sa mga taong ito. This is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.